Hi mga ka-viewers! Good morning, good morning. So ngayon, grabe ang ginaw dito sa amin. Ang hangin gikan. Oh, see. Umuulan dito ba? Oh. Yan. May naglupad-lupad ang naglupad-lupad yung ano, yung oh, ah, grabe oh. Puno yung tubig oh. Ayan. Papasalamat ako sa Diyos kasi ano, umuulan para may tubig kami. Kasi dito sa bahay, wala kasi kaming tubig. Tapos ano lang, nag, ano lang kami sa ulan. Kaya ngayon, nagpasalamat ako ng marami kay Panginoon na bigyan niya tayo ng ano, ulan para naman maano yung mga lubi. Kasi matagal na kasi hindi umuulan dito sa amin. Yan. Yung ulan, ah, nagbibigay ng ano, para sa mga lubi. Yan, masaya na ako kasi meron na kaming tubig. Meron kaming tubig doon. Doon yung tubig namin. Oh. Ay, puno. Yung isa hindi. Wait lang ha. Yan po yung tubig namin. Dalawang baril lang. Pero masaya na ako kasi napuno na yung isa oh. Yung isa hindi pa. Kaya pinaano ko. Ayan. Para diretso na to sa ano. Sa C R. Ayan. Maraming salamat po sa pag-watch. Ito lang yung pong update sa buhay namin. Thank you!